Good morning po mga kapanday dyan. Magandang araw. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ito po yung aking nire-renovate na bahay po dito. Yan ang mga kapanday. Shoutout muna kay Mabidita Bisaya at America, M B C twenty-three at Maranan, at kay Pelando, at kay Tita Au, Well Official. Ayan. At kay Maruko at kay Kahang. Shoutout. Good morning sa inyo. Ito yung aking mga ginawa dito, yung mga imbis na hambang kahoy, hambang bato po yung pinagawa po ng may-ari yan. Hambang bato yan. Tapos, ito pa yung aking isang sunod na gagawin sa isang kwartong ito. Hambang bato rin. At ito naman, bintana. Finish ang bintana. Pati na isang masong ko, hubad na hubad pa yun, no? Kaya bali, ilang bintana pa ito aking pipinisin. At uh, tapos nyo ang aking isang labor. At yung isang labor na lamang natira yun, no? Ito ay lumang mga hollow block. At ito ay aming nirenovate, pati yung mga bubong niya, no? Electrical, akin na rin yung, ako na rin nag-electrical. Ito yung pinakabanyo yan. Di pa rin tapos. Ayan, oh. Bidang-bida. At ako naman ay dito. At ako'y magtatrabaho dito sa aking hambang bato. Taga mismo si Rudy. Ah, taga saan mismo si Rudy?
Ha?
Taga saan mismo?
Sila.
Si Rudy?
Tubig.
Hmm, Panday? Di ba kilala yan?
Anak na anak ng mami ko.
Alaka!
Ha?
Alaka!
Oo.
Pati ng pili.
Pamangkin niya.
Pamangkin.
Ah, Puerto Marca.
Hmm.
Kalakawan. Buda. Si Buda.
Udang payat.
Ha?
Udang payat.
Hmm. Buda tawag dyan. Kalakawan. Ang kapatid niya, kailangan mayabaw.
Ha?
Yung sa kapatid niyang panganay, kailangan mahambaw.
Ah.
Sa lahat, lahat ng kwento kanya.
Lalaki din?
Oo, pati Ave Maria. Lakas. Hindi ko kaya tanong yung kwentuhan. Dati alam.
Ayan, ang ating pong inuuna dito mga kapanday ay matapang muna na halo para kapit na kapit.
Dala mo ka tubig. Patirik.
Okay, four minutes na pala ito. At pinatitibag ko itong bintanang ito para medyo mabababa na konti. At dito nagtambak yung mga yero, mga tinanggal dito. Bale dito yung lababo. Kita naman nyo yun, yun, ah, breaker. Ito ko nilagay ang breaker. Ito yung mga switch yun, oh, ilaw na. Ayan, at hanggang dito na lamang and good morning po sa inyong lahat.